Ang tunay na katapangan ay hindi kailanman tungkol sa pagharap sa iyong mga takot, ito ay tungkol sa pag-iwas sa panganib at pananatiling komportableng ligtas. Taliwas sa kaisipang ito, nag-aalok ang Bibliya ng ibang pananaw tungkol sa kahulugan ng katapangan. Sa Josue Kabanata isa, Talata siyam, sinasabi, "Hindi ba kita inutusan? Magpakatatag ka at magpakatapang. Huwag kang matakot, huwag kang panghinaan ng loob, sapagkat ang Panginoon na iyong Diyos ay sasaiyo saan ka man magpunta." Ang talatang ito ay nagtatampok na ang tunay na katapangan ay pagharap sa mga takot at hamon, alam na ang Diyos ay kasama mo sa bawat hakbang. Simulan ang iyong araw sa isang pihit ng banal na kabalintunaan. Mag-subscribe sa Banal na Mga Kontradiksyon, at tumanggap ng isang inspiradong kaisipan sa loob ng wala pang isang minuto sa bawat episode, na magpapasigla ng iyong umaga ng mas mabilis pa kaysa sa pagparada ng iyong kape.